Senator Tol Tolentino, ramdam ang kampanya laban sa kanya ng China sa pamamagitan ng mga trolls. Detalye ng balita mula kay Raymond Edpaz, RH28. Raymond, good morning.
Mas marami sa ating mga kababayan ang magkakaroon ng trabaho kung lalo pang mapalakas at mapaganda ang ating tourism program. Ito ang paniniwala ni Senador Lito Lapid na siyang chairman ng Senate Committee on Tourism kasunod ng pagdagsa ng ating mga kababayan sa mga tourism destination area ngayong panahon ng Semana Santa. Para kay Lapid, kapag lumago ang ating programa sa turismo, ay tiyak na dadami ang magkakaroon ng trabaho. Sa kanyang pag-ikot sa iba't ibang lugar sa bansa, kanyang binibigyang diin na kailangan maipagpatuloy ang mga programang kanyang napasimulan. Maliban sa turismo ay kasama na ang mga programa sa agrikultura, edukasyon, kalusugan at trabaho. Si Lapid ay may naisinumite ng mahigit na 900 panukala sa Senado kung saan mahigit na 100 dito ay tuluyang naging batas. Si Lapid ang author ng Free Legal Assistance Act of 2010 na nagbibigay ng libreng legal service sa mga mahirap nating mga kababayan na walang kakayahang magbayad ng abogado. Bilang chairperson din ng Senate Committee on Games and Amusement and Sports, tiniyak ni Lapid na mapagkalooban ng sapat na suporta ang mga kabataang lumalahok sa sports competition. Kabilang na itinuturing na landmark piece of legislation ay inakda ni Lapid ay ang Republic Act No. 11767 o ang Foundling Recognition and Protection Act na nagtatakda ng legal basis para mairehistro at suportahan ang mga batang ampon o ang mga batang pinulot sa lansangan. Ito si RH28 Raymond Advance para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.